Ito po yung bahay na pinagawa natin noon. Maraming salamat sa mga sponsors ni Ate Jenny. Kumusta? Ate Jenny?
Okay lang gyapon niya.
May good to, ha?
Okay lang gyapon.
Asa imong mga anak?
Naman dito niya.
Hmm? Imong bana, asawa mo? Sa?
Pasya.
Ha?
Napas.
Ha, nagtapas ng kubo. So walang pasok ngayon, no? Kasi Sabado ngayon. Ito si Kuan, sa nga na niya.
Diyan siya.
Si John Rel. Ang yung dalawa saan?
Nanguan niya. Namunit sila og kahoy.
Ah, namumulot ng kahoy.
Uam tato na ko pakuan na niya.
Saan mong kahoy?
Sugnod.
Ha, i... Kuan ninyo, panggatong.
Ilahan naman kagustuhan niya.
Ha?
Ilarang kagustuhan mga on.
Darang kagustuhan. Nya, mangumusta ko? Kumusta naman ang inyong pagpuyo?
Di malipay ko sa baya ang, ang pagkaon na. <laughs>
Pagkaon na lang, no? So, mayroon naman kayong maayos na uh, matutulugan, no? Bahay kasi na paggawa namin kayo ng bahay.
Iya.
Uh, yung si ano nyo, okay lang. Tsaka yung lutuan. Uh, tingnan natin, ha? Tingnan natin ulit dito. So, yan, ah. Uh, ito po yung napagawa natin C R. Uh, saan kayo magluto, Tito Jenny?
Sorry kaya kanang ako. Ug magtinguan niya ako ra nagkuaon daya niya.
Mm.
Kanang kuan man niya. Oy kanang ang solar niya ba kay ma anuusan man niya.
Dito sila mag Ah, okay lang. Walang problema na.
Ha? Awan na problema ya.
Oo, kasi uh, tataka ako kung bakit wala nang saingan dito.
Ah. Ah.
Uh, okay lang ang solar. Tito Jenny, walang problema yan. Kung masuhan. Hmm. Kay kuan man na na siya, rain or shine man na siya. Asa na mo magluto?
Dito yan nagtemporary ko.
<laughs> Gumagawa po sila ng ano dyan ang lutuan, kawawa.
Kay kuan man niya mo iking man ko kay natagakan lagi kuan.
Ayan, may puno dito sa kuan, tabi. So delikado po pag may mahulog na ano po. Niyog, no? Mm, so ang imuhang bana karon, Ate Jenny, nagtapas.
Nagiya.
Mm, so okay lang ba ang kita?
Iya kanang sa among pagpuyo ya. Naggahapon gan naglakila ko eh.
Nga naman.
Kay may man gani na po'y maluoy pud magpautag bugas.
Ah, nangutang. So wala, wala kayong konsumo?
Kuan niya kanang silbi gagmay ra man sila kita gud yan niya.
Mm. Mm.
Bahinon pa na nila ang kita niya.
Mm, bahinon pa yan, no? Mm.
Abot si mana utangan pagbugas di wan adyo.
Maagad. Ate Jenny, uh, mayroon pong Nakapanood sa ating mga video sa mga nakaraan, no? Nagpaabot rin ng konti para sana i-treat namin kayo, papakainin sana namin kayo sa Jollibee. Pero naisip ko, mas importante yung cash na lang ibigay ko sa inyo. Kung sakaling wala kayong bigas, makabili kayo, no? Ate Jenny? Pasensya na po sa ating uh, mga viewers, sa ating mga sponsors na tagal po tayo nakabalik kay Ate Jenny, no? Dahil uh, busy po kami palagi ni Bro Rene. Mm, so inyong problema gyud karon, no, kay bugas gyud, no? Kuwang gyud ang kita sa imong bana.
Kuan niya nang nangutang ko rin.
Nangutang ka. <laughs> Pila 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 utang ni sa tindahan, Jenny?
Kuan niya ay kanang kautang ko na o kuan.
Mga pilahon ka kaha imong meron nun sa uh, kuan tindahan.
Kuan niya. Unom raman ka kilo ra palitan.
Unom ra, pila lang murag three hundred kapin imong utang tanan.
Wa man mi ka pan pama. Kay kuan.
Sigurado ka?
Mm. Karon ra po ko nangutang niya kay di man pud ta mabuhi og di lang og mag-uwa lang pud ta.
Mm. Kumusta? Di na mo masige away sa imong bana? Nana mo mo'y balay nga nindot.
Kuan niya kanang di man gyud ingon nga sa pamilya di mag-away ano.
Mm, naagi ng away.
Sa balay wala na problema.
Eh, lamas mo na sa kinabuhi, oh.
Ang pagkaon na sad.
Mao gyud.
Nya ang ako ay makalihok-lihok man ko niya ang mga bata paeskwelahon man ako atimanon.
Mao gyud. Ate Jenny, natay kuan gamay inaot nga makatabang uh, pagpalit mo og bugas ug bayad sa imong utang. Yan, papakainin sana natin sila si Ate Jenny at ang kanyang pamilya. Pero naisip ko na mas mabuting eh, pira na lang ibigay natin kung sakaling meron silang problema sa uh, pagkain dito sa bahay. So makakabili po sila. Uh, ito Ate Jenny. Mm, dawata. Eh. one thousand five hundred. Maraming salamat nga pala sa Barluado family. Ma'am, sir, maraming salamat po sa inyo.
Hmm. Mangayo ko salamat sa inyo ha nga bisag unsa ka pobre nga dako kayo mo tabang sa among pagpuyo sa pagkaon nga unta siguro gidungog siguro sa Ginoo nga sa akong pagampo nga ang nagtabang sa among kapobre nga unta tigaan tigaan kabaskog sa lawas nga dako kay pasalamat sa inyo ug labi pa gid ikaw ya nga og bisag unsa ka pobre
Mm. Mm. Mm.
Mo jud na pag-ingnon sa mga tao, laban lang.
Mm, sige sa nato kalisod. Ito, laban lang sa buhay, no?
Sa kalisod, laban lang.
Mm, pagsubok lang yan sa ating buhay. Mm-mm. So, magpapasalamat ta unang-una sa Ginoo, no?
Ginoo.
Oh, at sa mga taong nag
Pagit sa nag-sponsor nga nga ikaray nakatultol sa mga kapobre nga makaagi man gyud hilak-hilak po.
oh, ug sa mga sponsors. Mm. Oh. Mm.
Pero naras ang Ginoo nagtan-aw sa ato.
Oh, yun. Ug magpasalamat po dito, no, sa mga sponsors nato sa sa balay, no?
Yeah.
Mm, sa mga sponsors natin sa bahay. Mm. Yan. Uh, maraming salamat po. Ayan, mayroon na silang matutulugan, kaso lang yung problema nila ay pagkain. Hindi po sapat ang kita sa kanyang asawa kasi nag-ano lang, tapas lang ng tubo. Tapas zero sa ano po, tubo. So yan, uh, nabalikan natin sila. Dahil mayroong nagpaabot na papakainin sana sila sa Jollibee. Kaso lang wala po akong time, busy po kami ni Bro Rene, so pira na lang ang ibinigay ko sa kanila para kung mayroon silang mga kakailanganin na pwede rin silang uh, bumili. Gaya ng bigas, ulam, no? Pangbaon sa eskwelahan ate.
Hmm. Maraming salamat ya sa og salamat intawon Ginoo nga sa akong pagampo ganina nga nisampit ko sa imo Ginoo nga nadungog ko nimo bisag unsa ko ka pobre og maghilak-hilak pa ko tong gihapon tungod lang sa pagkaon nga magproblema ta og sa atong mga anak
Mm. Mm. Mm.
og
Mao gyud no?
naa jud naa jud ang Ginoo, wa jud wa jud mi nimo panalit, wa jud mi nimo talikdi Ginoo.
Mm. Mm.
Nga unta sa nag-sponsor nga mahinaot ko nga tagaan mo sila kabaskog sa lawas adlaw-adlaw ug labi pa gid ang pamilya nimo ya nga ikaw ray nakatultol sa imong kapobre.
Mm. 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 Salamat po. Sige, ate Jenny, ha. O pwede na ninyo ni ibalik yung mga gandre.
Okay lang yan.
Busluti lang dito layo para gawas ang aso.
Ah.
Ang solar, wala na problema. Mm, si Gia, no? Kani ka gikan? Gia, unsa imong ginabuhat?
Lahi.
Nangahoy mo, nang nanguha kayo ng panggatong. Saan si Jason?
Nakaubos.
Hmm, nakaubos. Mm, so meron na kayong pambaon ha sa school? Mm, bigyan mo sila Ate Jenny ng pangbaon.
Hmm.
Kaya
So okay inyong balay, no? Limpyo naman inyong balay. So panatilihing malinis ha, palagi ang bahay ninyo. Daghang salamat di ay sa uh, mga sponsor sa balay ni Ate Jenny, no? Kung hindi dahil sa inyo, hindi po sila napagawa natin ng bahay. So okay naman. Uh, maganda naman ang bahay nila. Mayroon ng solar lights. Yan, malinis sa loob. So okay lang pagkatulong niyo dyan, ate.
okay ra ya.
Hmm?
Okay ra.
Kira kayo.
Salamat kayo sa sa inyo nga nag-sponsor nga
Hmm.
maluoy gyud mo sa dako na kay tabang sa mga
Hmm.
kuan, mga pobre nga mahinaot ko nga ilis ang ilis sad sa Ginoo nga tigaan sad og, og kabaskog sa lawas nga maluluy-on mo sa mga pobre.
Hmm. Hmm. Sige, ate, ha. Sabihin mo sa asawa mo na nandito ako, ha. Ha? Hmm. Sige, ate niya, bayari ito imuhang utang.
Ah.
Pero makautang na po kagawa kay bugas. Hmm, sige. Bye-bye na sa inyo, ha.
Salamat kaya.